Geleng. Geleng. Sobrang init.
Welcome na po, mga kapuso, sa programang Forever Request, kung saan karapatan niyo po ang mag-request. Pumunta sa ating Facebook page, Barangay LS 971. Meron akong picture doon, hindi mag-comment ha. Kung nakikita ko si Carlo niyo ha. Damihan niyo yung comment.
Geleng.
Request ng live. Ganda niyo bigla, no? Papa-ere yung boses ko. Ganyan dapat, di ba? Dapat maligaya tayo. Ako, mga kapuso, sige lang po, mag-comment lang kayo. And then mamaya sa ating ayan, ready na po ang inyong mga cellphone.
Saan mo nakita?
Sa ating 74873 o sa
Doon sa TV. Hello viewers! Ngayon ay papunta kami kay Sister Ludi kasi magpapahilot kami dahil ang anak ko ay masakit ang kanyang balikat at parang namamaga na raw. So, naisipan namin na ipahilot kay Sister Ludi. Malapit lang naman siya dito, kaya nilakad na lang namin. At sobrang init nga dahil yan ay katanghaliang tapat. So, naglalakad pa rin kami. Ayan, wala nga, nakalimutan naming magdala ng payong dahil nagmamadali din kami at tulog yung kanyang isang anak, yung maliit, si Ava, yung bunso niyang anak. So, nagmamadali kami dahil baka magising na nga at yun naman ay breastfeed. Baka pag nagising ay maghanap ng dede. So, ayan na. Ayan, papunta lang kami sa kanya. Sister Ludi pala ay nagtatrabaho sa parlor as a manicurista. So, ayan na nga, nauna na yung anak ko at nahiya pa siyang pumasok. So, inantay niya pa ako at sabi ko pumasok na agad siya. Nahiya daw siya. At ito na nga yung parlor na kung saan nandyan si Sister Ludi nag-work.
Pag ano, lalo na pag kumakain ako. Pag kumakain ako, tapos, ano, yung parang Napilay, napilay, mangga. Ang pilay mo. Sobrang sakit. Parang tumitibok yung mga ugat ko dito. Dito. Kasi naipit yung ugat eh.
So ayun na nga, sabi ni Sister Ludi, may pilay daw siya at naipit daw ang ugat niya sa likod. Kasi nga siguro dahil sa pagkarga-karga ng anak niya na si Ava, kasi medyo may kabigatan din si Ava, at buti sana kung kapag karga mo na ay hindi naglilikot. Ang kanyang anak ay kinakarga mo na nga masyado pang malikot. Kaya siguro ano namaga yung kanyang balikat. At ayan nga, makikita natin, nag-aaray-aray siya, masakit daw kasi parang namamaga na nga talaga. Hindi niya na halos magalaw yung kanyang balikat, hindi niya na halos maitaas yung kanyang mga kamay kasi nga medyo magana. Kaya pati yung dibdib niya ay hinilot na rin ni Sister Ludi. At yung langis pala na dala namin ay dala talaga namin yun dahil wala siyang langis dahil nga nasa parlor siya, pinuntahan lang namin siya para magpahilot at magpatunog ng kanyang leeg kasi daw parang meron ding stiff neck. So yan, pati likod, hinilot na ni Sister Ludi at nagkaroon na raw ng laman yung kanyang pilay. So kaya pati likod, hinilot na rin ni Sister Ludi. Saan ba yung ano? Saan ba?
Kasi namamaga. Kailangan na maano.
Ang sarap niyan.
Siya. Huwag kang magpaharap sa Kung walay kuan siguro. Pa.
Ah, ang sarap. Ah, tunog talaga, oh.
Sarap.
Iinom og Alaxan, ha?
Okay na?
Alaxan lang Alaxan lang. Kasi ang sarap. May pilay po dito. Kaya pala ang bigat-bigat ng pakiramdam. Pero nawala yung ano, oh, parang nakaganon, nakadiin. Sakit.
Okay na.
Okay na po. Huwag kang muna
Ano nang pakiramdam mo?
Sarap na.
Ha?
Sarap.
Masarap?
Sarap na.
Naigagalaw-galaw mo na?
Sakto lang. Ay, tumutol.
Yung leg mo.
Ay, oo. Sabi ko, hilot natin, Lodi. Tumunog talaga.